Dahil sa iniwang malawakang pagbaha ng mga nagdaang bagyo at habagat sa lalawigan ng Pangasinan, inilunsad ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan ang malawakang dredging operation sa ilalim ng pamumuno ni Governor Ramon V. Guico the third. Hakbang daw ito para masolusyonan ang paulit-ulit na problema sa pagbaha. Layunin ng operasyon na mapabuti ang daluyan ng tubig sa mga lugar na laging binabaha tulad ng Barangay Talibaew sa bayan ng Calasiao.
We have to make um, a move, a bold move, kung ano ba talaga yung long-term solution on, on how to solve this uh, flooding problem. Doon sa Barangay Talibaew, sa Calasiao, halos pumapantay na yung river doon sa mga kabahayan doon. So kailangan malalim para at least may tatapunan po itong uh, water.
Ito'y alinsunod sa D E N R Administrative Order Number twenty twenty dash zero seven na nagbibigay ng pahintulot sa mga local government units na magsagawa ng dredging operations katuwang ang mga ahensya ng gobyerno. Kabilang dito ang Department of Public Works and Highways, Mines and Geosciences Bureau at iba pang ahensya. Isa rin sa layunin ng proyekto ang paggamit ng maayos at legal na mga makukuhang materyales gaya ng buhangin at graba na maaaring magamit sa iba pang infrastructure projects. Nakasaad din sa programa na pribadong kumpanya ang magpupondo sa nasabing dredging kaya walang direktang gastos pa rin ang panig ng pamahalaang panlalawigan. Ayon sa mga naging detalye ng programa, may kasunduan at legal na dokumento ang mga kasalukuyang kumpanya na kasali sa dredging para masiguro ang transparency at credibility ng mga kasangkot na partido. Isinaalang-alang din ng pamahalaan ang pagkuha ng Environmental Compliance Certificate o E C C para sa bawat isinasagawang aktibidad.
Meron tayong uh, tinap, no, na mag-dredge nito. They will even pay the province. So at no cost ito. It's composed of uh, several agencies. May interagency committee dito. So dumaan sa proseso ito. At uh, may E C C lahat, everything. I assure you these are big, uh, well, these are corporations na credible who will actually be our partners on this.
Nais din ng gobernador na bumuo ng isang interagency task force na tututok sa rehabilitasyon ng mga ilog at drainage system sa buong Pangasinan. Hinikayat niya rin ang sangguniang panlalawigan na gumawa ng ordinansa para maisakatuparan ang pagtatayo ng isang bagong departamento na magsisilbing lead agency sa pagresolba ng pagbaha.
Nag-aaralan po namin nila Vice Gov, sabi ko, kailangan ng Sangguniang Panlalawigan. I'm very confident that Uh, makaka-form tayo ng isang department or unit uh, specifically to address tong flooding sa probinsya.
Sa pamamagitan ng dredging operations, mababawasan ang banta ng pagbaha at mapapanatili ang kaligtasan ng mga komunidad. Valerie Dismaya, R N G News.